Gustong maging V A pero wala pang experience? Makakatulong ang paggawa ng portfolio. Pero bago ang lahat, alamin mo muna kung anong skills ang gusto mong pagkakitaan at kung kaya mong gawin ang isang trabaho ng pangmatagalan. Iba pa din kapag maging specialist ka. Mas hilig mo ba ang pagsusulat, pagde-design, web development, social media, community management? Ilista mo mga yan ng sunod-sunod. Ngayong alam mo na yung skills na gusto mong i-offer, panahon na para gumawa ng portfolio. Marami ang nagsasabi, ang hirap naman gumawa ng portfolio. Pero ang totoo, ang portfolio ay samples lang ng mga ginawa mo. I-screenshot mo ang mga data entry mo, Canva designs, mga nasulat mo, tapos gamit ka lang ng Canva, Notion, Google Docs, or website para ipakita yan sa client. Huwag kakalimutan gawing public yung U R L mo. Isa pang tanong, wala pa talagang client, paano ko makakagawa ng portfolio? Tulad ng sabi ko, hindi mo kailangan may client. Pwede kang gumawa ng practice projects para ipakitang alam mong gawin yung trabaho. O di kaya mag-offer ka para sa mga kaibigan mo. Next, pagandahin mo ang portfolio mo. Gawin mong easy to navigate. I-group mo based sa skills mo. So, ready ka na bang magka-client? Siguradong kapag may portfolio ka, mas may advantage ka na kesa sa mga ibang applicants. Nagustuhan mo ba ang video ito? Follow mo na para sa free tutorials, templates, and resources. Tara, sama-sama tayong umasenso online. Till our next video.